Ito yung pinaka-landmark papunta kay M J A S. Ayun yung Rapid. Tapos may Motolite. Yan. So, abante lang tayo ng konti. Mahirap nitong ginagawa ko. Ah. So, may Alpha Mart. Yan, yan, yan. Alpha Mart. Pasok kayo sa Pasok kayo sa kalyeng to. Ayun, makita nyo agad yun. May minivan na puti. Diretso lang kayo dyan. May konting lubak lang. Ah, uh, lubak. Ah, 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 ah. O, yan na. Yung puting minivan. Tapos ayun oh. Yun. Yun na yung kala Sir Boy. Doon sa may mga van. Oy, ito na yung request nyo. <laughs> Kay M J A S tayo. M J A S Marketing kay Boy Pops. Itong itim na to, galing pa tong Pangasinan. Dumayo lang dito para may paayos. Ganun ka-solid, di ba? Ito, nagmotor lang ako ngayon kasi alam niyo naman, matraffic, Wednesday. Tara, pasok ko tayo. Ang dami dito mga pyesa. Oh. So si M J A S, hindi lang minivan, pati mga pyesa. May mga pyesa nila dito. Pasok tayo. Ang dami, oh. Pwede kayong mamili dyan. Pwede rin natin reseller. Tatingnan natin yung mga gawa nila Sir Boy. Ito, ibang kakaiba rin yung kulay. Parang ano, apple green. Tara, pasok tayo dito. Ito ata yung nakita ko dati.
Ito yun, sir.
Eh, buksan natin to. Ayan, Sir Boy. Tinulungan mo tayo ni Sir Boy. Ay, grabe. Panalo.
Ano, meron na may-ari yan.
Parang ano, sir, ah. Hmm. Yung amoy niya parang bagong-bago. Yan yung mga gusto kong amoy. Ay, meron na may-ari nito.
Meron may-ari na to.
Ito, pati yung loob, kinuha nila. Apple, apple green ba, sir, tawag yan?
Apo, Apo Green.
Ultimo yung ano, ang tawag yun? Yung cloth. Oh, apple green din, malupit. Ito gusto ko, ganyan. Ah, ito yung sinasabi ko sa inyo, mga boss. Tingnan nyo, yan yung gusto kong clip. Pag black yan, black na rin, di ba? Para mas terno talaga. Ito nga raw, tingnan natin. Uy. Ano to, sir? No? sixty-four W.
sixty-four W.
Oo.
Single, ano, single sliding, automatic.
Yun, no? Single sliding automatic. So yung prices, hindi ko na i-mention. P M nyo na lang si Sir Boy kasi mag- mag-iiba yan, depende sa build. Ay, ganda nung sir.
May kasamang roof carrier yan.
May kasama pang roof carrier. Pero ito, nagbebenta rin kayo itong bar- mga sa magkano yun, boss?
Nagbebenta rin po. Pero, nasa five K po yan.
five K, no?
Bentahan.
Kasama na yung kabit, install.
Ah, yung pag-assemble, tsaka pag-install, kasama na po yan.
Ah, ayos. Oh, may armrest pa.
Kasi sa mga online, nasa five K din po yan.
Oo.
Pero hindi kasama ang assemble.
five K din. Ah.
Kayo mag-assemble, yung sa amin, assemble na.
Oo. Kasama na, no? Ayos to.
May free kami, isang car fan.
Ah, may libre na.
Free po yan, kasama sa package po yan.
Ah, kasama na sa package. Okay, okay.
Pag gustong mag-additional ng customer, Lalagyan.
Oo.
Then,
Pero usually sir, yung package, minimum, magkano yung pinakamura sa sixty-four V?
ah, sixty-four bit. Conforme sir eh. Merong two hundred na nagre-range, start two hundred pataas na yan.
Conforme. two hundred pataas. Ah, okay sir.
Conforme sa usapan.
Tingnan pa natin dito. Oh, naka-mags na rin pala to. Parang halos lahat ng unit nila naka-mags no, pati ito.
Sama po yan. Sama po sa ano yan, sa package.
Uy, ito yung sticker na sinasabi ni Team Japan. Pag may ganito raw, approve. Ibig sabihin, pasado raw yan sa...
Hindi namin tinatanggal yan sir, pero pag customer gusto patanggal, tatanggalan namin.
Oo. Pampataas ng value. Pansin ko, sir, ano yung gantong kulay? Parang lagi kong nakikita to. Ano bang tawag sa'yo? Parang kape?
Ah, merong, merong dark yan tsaka light eh.
Ang ganda eh, no? Dark.
Conforme sa customer kung ano.
Tsaka punong-puno kayo dito. Last time pumunta ako, wala, wala yung sa gitna. Grabe yung mga dem- Ay, ito pa yung malupit.
Marami po yan.
Army green. Army green ba to, Sir Boy?
Yes sir.
Ay, ito yung...
Two-tone.
Oo.
Meron may-ari yan. Ano, kinukumpleto lang namin yung kinukumpleto namin yung accessories.
Oo. Ah, seventeen to, no?
seventeen semi-wagon yan.
Kasi pag ganitong pressurized, seventeen, di ba?
Ah, seventeen semi-wagon.
Yung mga tanong nila, sir, pwede ba i-convert to sa naka-radiator cap?
Pwede yan. Pwede yan. Ah, ito hindi na-convert pero pwede yung ano.
Ah, pwede yun. Gumagawa rin kayo nandito nun.
Yung original, ah, conforme naman sa usapan.
Ah, ayos ah. Talagang mahirapan ako mamili nito. F C, MJAS, Mugen.
<laughs> Pare-pares lang naman yan, sir.
Oh, pero ito, ang dami niyong pyesa dito.
Kakatalo lang kami sa pyesa.
Oo. Si Master Garage Jojo, bumisita dito, nag-live siya.
Ah, pumunta rin po ako po.
Ayun, boss, ganyan mga katindi mga ano ni Sir Boy Pops.
Makalat. Ito, inaano, sir?
Ano na lang kulay nito, kuya, sir?
Ah, road test, tapos yung ibang mga accessories na maliliit.
Road test. Oo.
Lagyan ng dashboard, yan po ang mga ano, captain seat.
Captain seat din eh, no? Ako naman straight yung hanap ko kasi sasalpakan ko ng motor, ng bike.
Ah,
Kaya mas gusto ko ano eh, four by four.
ito ano to, four by four na high roof. Ah, high roof yan.
Ito sir, pwede buksan to.
Sige sir, pero hindi pa kompleto yan eh.
Ah, okay lang.
Naghahanap pa kami, kompleto.
Ah, talagang yung ano, pinipinturahan nyo rin lahat dun, no?
Mm. Lahat po yan, baklas po yan, lahat po yan, pipinturahan.
Oo. Lahat pipinturahan. Oo.
Rewiring, check kung anong mga dapat palitan.
Ayos. Oo, ganda pa. Uy, kinis din to. Oh. Ito, matagal-tagal pa to siguro.
Mm.
Ah, to parang connector niya to.
Ah, sa mga ano.
So, mga power window, oh.
Kasi kailangan, kailangan mag-align yan eh. Sa power window, sa sliding, power lock.
Ah, yun, yun, yun. Power lock, no? Ito pala. Parang contact points.
Opo. Ito yung sa child lock.
Oo. Yung isa pang tanong nila, ano, idol, yung conversion nyo ng rack, rack end.
Ito child lock. Ah, dalawang, dalawang klase yan.
Dalawang klase.
Isang baki-baki tsaka isang ano. Ito baki-baki gagawin namin dyan eh.
Baki-baki dito. Ah, oo.
Pero hindi pa na, nasisimulan.
Oo. Yung isa, ah, left hand na walang putol.
Isa, ah, walang putol.
Ah, okay, okay.
Dalawang klase. Kung anong request nung ano,
Katulad kay, kay Tropa Pips Fergs, ganun din eh, no?
kung anong request ng customer.
Mm.
Kasi syempre, yan, sisimula na sila.
Ito yan, oh. Parang ginagawa na dito.
Yun ang upholstery namin, ginagawa.
Kompleto sila sa tao. Ah, doon yung upholstery area. Tapos na-cover din kayo dito pala, ano boss?
<laughs>
Pati pyesa, dami. Hindi ba kayo nahilo sa dami ng pyesa niyo? <laughs> Sobrang dami. So isa isang buwan, ilan po ang mga unit ng conforme?
Conforme naman, sir. Sa
Ayan mga boss, punong-puno tayo ngayon. Ayan, napagbigyan ko na yung request nyo. Buti na tsamba natin si Idol nandito. Nag-P M na ako sa kanya, pero kasi bumabagyo ngayon eh. May bagyo, buti wala, hindi tayo tinamaan. Ayan, naka-video tayo ng mabilisan lang.
ito ano, seventeen.
Ang ganda ng kulay nito. Oh. Double fan pa pala to, six oh, three by three, lupit. Yung gusto ko may ano, ilagayan sa taas. Ah, top of the line.
Ah, i-ano pa namin to, off-road pa namin yan eh.
Mm.
Taga Malabon lang ano nito may-ari.
Ang kumuha.
High roof. High roof na seventeen W.
High roof. Oh, medyo mahirap mag... Parang may plastic pa, no, sir?
I, hindi, ano po yan. Sa nung, nung nilagay ang windshield protection nila.
Oo. Ah, okay, okay.
Insulator. Oh.
Ah, oo, naglalagay din kayo niyan.
Apo, naglalagay po kami insulator. Ito, nag, ano na kami, upholstery na.
Oo.
Nabutan to ng ano eh, <laughs> tag-ulan eh. Yan. Eh, nakikiusap na lang kami sa customer na ano.
Oo, ang ganda, ano? Bango rin, eh.
Pero konti na lang to.
Talaga pag yung mga bago nilagay mo, nag-aamoy bago talaga yung sasakyan eh.
Ah, yes sir.
Yun yung isang nakakapagpaakit eh.
Yes sir.
Pag tumingin kang ganun, mm, ayos, di ba?
Apo.
Kahit walang air freshener. Hindi na kailangan ng air freshener. Ito, pinturado din, no?
Ah.
Ah, turbo to, sir. Ito, ito yung intercooler niya.
Apo, turbo yan sir.
Ayun, tama yung sabi ko last time.
Turbo yan.
Ito intercooler niya.
seventeen W turbo na kasi.
Mm. Tapos naka big horn pa, boss, chu.
Ah, ah. Ah, request na ng customer yan, yung busina.
Boss. Oo.
Dalawa yan eh. Ito.
Ito kuya, sabi ko, kung tatanggalin to, tatanggalin ng radiator, gagawin katulad sa W, pwede rin naman.
Ah. Ah.
Walang masamang epekto yun sa makina.
Pwede naman. Ah, wala, wala, wala yan.
Magiging old school lang, may radiator ka pa.
Kasi ang ano nun, ang sabi kasi nila, baka pumutok to.
Mm.
Gawa ng plastic, matagal na.
Plastic. Oo.
Ang Japan naman, di naman nag-ano ng ano.
Si... Kaya, relos, basta-basta, no?
Pero kung gusto ng customer na papalitan, papalitan namin.
Pwede. Pati ito, palit din yung dat.
Brand new. Ah, hindi. As is lang po yan.
Ano yan na yun? Ah, gagawin ano lang to, aluminum.
Apo, ito lang po ang papalitan.
Ah, yung parang ginawa ni Sir John, si Enguero, ganun din.
Mm.
Umorder siya ng aluminum para safe na safe.
Mm. Ito kasi, minsan ito, dito nasisira. Malambot kasi ito eh.
Oh, yan nga yung may napanood ako.
Yan.
Ginanon lang, putol eh.
Tsaka dito, yan, minsan nasisira yan, tsaka dyan.
<laughs> Plastic kasi. Oo, ayos.
Pero pagka gusto papalitan, papalitan na.
Meron na rin kayo dito nun.
Meron na rin po kami ganito.
Nasa magkano benta nyo nun?
Ah, ang range, kasi magko-convert pa eh.
Hindi, yung kunyari, radiator lang.
Ah, meron nun, kung sixty-four, nasa mga five, five K lang po yan.
Ay, pwede. Mas mura.
Hmm.
Mga ganun, oo.
Brand new po yan.
Tapos sila na lang ba magkabit, no?
Hindi, kami na rin mag-ano.
Ah, kayo na rin.
Pwede namin kabit yan.
Uh, additional na lang sa labor.
Ah.
Ayos to. Pati yung loob talaga, pinturahan nila.
May design pa yan, ang bulbar.
Ah nga no. Ah, reinforced.
Di pa namin kinakabit. Ah, wala yan, sir.
So originally wala to. Ah, okay, okay.
May design yan eh.
Ayos.
Kaya matrabaho eh.
Para extra ano, protection, no.
Ah.
Parang magkakulay. Ay hindi, iba to yung kulay, no.
Hindi, ayan, sixty-four B naman yan.
Oo, sixty-four B. Kaso may mga ano pa.
Ah, may pyesa sa loob.
Oo, pyesa. Matagal pa to.
Dami yan. Mga palit yan.
Usually, boss, mga ilang buwan? Kunyari, nag-order, mga
Ah, sa amin ngayon, three to four months na lang.
three to four months. Ah, pare-parehas din pala. Hindi talaga nila minamadali para masulit.
Tagal na.
Ah, ito yung original pa ng look. So yun, no? Parang may silicone something siya. Wala mga boss. Mabilisan na to. Nahiya na ako kala Sir Boy. Naki <laughs> sumingit lang ako. Ang dami nila talaga nangyagawa. Pagdating ko, may kausap pa siya sa phone. So, yun. Pinagbigyan niya tayo. Ito, E P S nila, oh.
Oo.
Mga for sale din to, idol.
Yes, sir. Minsan may bumibili.
Magkano kaya isang ganyan?
Ang rate niya, sir, ano, ah, four thousand to five tayo, five thousand.
Ay, mura.
May mga ano yan, may mga pupunta rito, bumibili.
Gumana. Ah, bumibili tapos kakabit nila, no?
Pwede naman yan dito.
Hmm.
Tsaka sa mga pang big eye yan, sir, eh.
Pero saan talaga to sa minivan?
Ang gamit talaga yan.
Ah, Big Eye.
Original na big eye.
Ah, pero E P S. Oh. Ayos. So, ayan kung...
Yung orange sa loob, paggawa lang sa amin.
Oo. So, kung may tanong kayo, lalagay ko na lang yung... Ano ba gusto nyo lagay ko, sir? Yung page nyo o yung account nyo na lang?
Mas page na lang namin, sir.
Page na lang. Lalagay ko yung page ni La MJAS. Kayo na kumonta kasi pag ako magpe-presyo, papatungan ko pa yon. <laughs> Kontakin nyo na lang sila. Yung cell number mo, pwede ko rin ilagay, sir.
Pwede, sir.
Ayun, no. Ito na muna mga boss. At uh, hapon na, oh. <laughs> Malayo pa uwian natin. Ito yung tindahan nila. Mga pyesa. Kahanapin nyo si Charles. Napakabait niyan. So, sibat na ako. Nahiya na ako <laughs> dito dahil nakiusap lang ako eh. Alright. See you next time mga Lods.